Hala, kalami pa mo disco eh. Mura og naa man siguro karon si Kuan. Al- Daghay mga ikal karon sa Barrio Alegre. Ngadto ako di si Silay di ay kay okay tag ukad og mga noches. Asa may dapita uy ka. Uy, ay, kalisod pa ni alapas. Asa ni dapita diri uy, asa ni Silay. Uy, uy.
Kuy, kapoy ba din ini mamakyaw ta, uy? Sige na lang kay paunsa man na impas mo gyud ako five hundred gabi is mga ikal, uy. Ah, pag ko ka Sus. Ano lang makakwarta ko ni bisag three fifty. Kinse ako ihatag sa ikal.
Hoy, hoy, day, Silay nakaraman day day.
Uy, day! Maring kuring, diin ka manggikan, day.
Uy, day, nakaraman day din ha, day. Dito unta ko sa inyo ha, day.
Sa man, day?
Kay mamiss ko unta ta, kay daday. Naay dakong disco sa Barrio Alegre. Agoy, day, dakong disco, day. Daghay ikal, day.
Uy, mas nindot tinuod na, day, pero makatagam-tagam man, day, uy, kay paggabi eh.
Hmm, man.
Nangikal ko.
Nya.
Gikuha nga ako five hundred, day, mabitaw na makyaw ko karon, day, para makakwarta ko.
Uy, namakyaw hinuon ka, madaot ang iyong mga Barbie arms.
Wala tay kap bayad sa ato ikal unya, unahan na ako kinse, day. Ako niya, ako niya, one fifty lang, siupo.
Aloy, insa na day? Aloy, nya unahin mo kinse.
Unahan talaga kinse.
Uy, unsa pagtuon nimo sa laki installment?
Okay raman na, day.
Ah, day, biyan ta anay ka din ha, day.
Sige, day.
Ha?
Kay ako lang ni tiwason ako trabaho, day, kay para maka dadabels ko niya sa mga ikal.
Okay, sige dayon niya. Nga pa ako si Maring Mutya.
Sige, day, kay ako tiwason ako trabaho, day.
Ha? Sige day. Hoy, careful anang gabas ha.
Sige, go.
Ay, mayayay ganing ka, uy.
Yes, sige, day. Siguro agit na sila maka, mga ay, mga uragan na ba ito nga mga bakla?
Ay, day. Correct! Barchag burikat yung mga kono. Sige na, day. Ngayon ako, bye!
Sige, day. See you later, alligator.
Maring Kuring! Ikaw man day na! Hala, kagwapa nimo karon day, oy! Mura na makag si Balmon! <laughs>
Uy, di magtiri-tiri din ha, day. Sa pagtuon ni mo na ako, dili swapa. Uy, nya unsa man ka, gwapa ka.
Gwapa ka, oh.
Nya sexy ka. Nya nami kag lawas.
Sexy, oh.
Pag hinahina dahil, kuto-kutuhon ta ka karon.
Lami kayo. Suway kay ilisan ta ka.
Bi, nako chika nimo.
Unsa man?
Nako chika nimo, day.
Ngadto ta sa gawas, dalong ta kay against the light diri, oy, para maklaro ka. Tara.
Pero tigpak ba? Uy, kanino? Hoy, day, nako chika nimo, day.
Unsa man?
Ngadto ta sa Barrio Alegre kay naa dakong disco, day. Daghay mga ikal didto, day.
Hala, ay, ganahan ko ana day.
Uy, hoy, day, gingadto na nako si Kuan Silay.
Oh.
Mungari na to siya karon. Nga si Berta og si Butchaka, mungari na pud to.
Apa gion?
Di ako na gingadto, day.
Aw.
Gingadto Yes.
Aw, gingadto na nimo. Aw, sige, sige noon.
Kato pa kay mga kuan ba ato kay mga kuan ba ato noches day. Ay, day kay na mga uka dito day mga noches. Ay, swerte kita karon.
Ah, sige.
Ay! Uy, day! Pero sila day, oh, alam ko, gwapo pa na nila, uy.
Wala, uy, ka mga sexy, makuha lang ta, day.
Correct, day.
Hi.
Hi,
Hi!
Ay, wow.
Uy!
Oy.
Wow! Ano, oy, nag-isda mo ka din, oy.
Ay, ato sumsum naman nang birahan ato sumsum. Ano man katong bilog na lapita ba?
Paano nagmanhaw ka man diha, ah?
Nya ready na mo manisko.
Unsa man?
Uy, kanabi, kanabi.
Hmm, sige, asa man.
Nakit nako chika. Natay dakong diskuhan karon sa Barangay Alegre.
Nya.
Mangadto. Correct, mangadto ta kay tinganig to ay mga boys didto.
Oh.
Tag maka makapatag to mga notches.
Oh, kabat ka naman kanidaan, namuwag ko kawan oy.
Uy. Uy.
Mamag
Kasayawan, kasayawan na jud. Hello, uy.
Asa naman si
Ayaw! Uy, si Master sila.
Sabi na, oo, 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 oo.
Uy, oo, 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 oo. Hoy, si Master sila padulong to kay atong niya dito.
Ah, sige, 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 sige. Ah, sige, ah, ah, sige, tara na.
Ha? Wato na nato sila. Para magdungan ta.
Ah, sige, tara, tara, tara.
Okay, sige.
Balay ni Maring Mutya. Uy, Maring! Kumpleto na mo kong tatanan, Yads!
Uy, Maring! Sandala.
Uy, ay, kay kumpleto na tatanan.
Oy, siyempre.
Oy, uy, magdali ta kay gani, ibundak kong uwan, day.
Ah, okay, tara na.
Uy, man imong gipit.
Uy, day, nagda, nagbound yun ko, day. Basi og man man ta dito sa dito. Natay mapangit-pangit. Ang kaon, day.
Oh, tara na, ay.
Sige, sige, hapon na.
Ay, hapon na, uy. Let's go.
Grabe na ba kay Grabe ka na ba kay nagtulo, day?
Tara na, sa tara, tara na. Tara, let's go.
Manglasig!
Panglasas.
Uy, Yads, pagdali taon mo, Yads. Kay mo ni siyang shortcut nga agianan pa doon sa Barangay Alegre, Yads.
Asa mo dapit ana ya? Diri dapit?
Diri, Yads. Uy, magdali kita kay nagtipunog na mga ikal, Yads.
Go. Hello? Tara, ya. Tara na, go.
Tara, Yads. Yads. Tay sa Yads.
Uy.
Mura man nag ang kabaw nga kusog manggukod, Yads. Arito sa kilid ko sa Yads.
Kana siya? Ano ya? Uy, uy,
Ay kabala ka mga Yads. Kay ako'y gibinlan sa akong lolo sa pangyamyam niya ng mga kabaw nga isog kaayo. Usa ra gyud na kayamyam na akong kabaw, Yads. Atras dahil na, dagan dahil na diretso, Yads. Go! Go, Yads! Go! Tay sa Yads! Kay murag di madag yamyam ang kabaw, Yads! Satrag na yan! Ay! Paangas ka!
Paniguro mong dagan, Yads! Ah! Bangas ka!
Animal kang kabawa ka! Uy, kinakaamong naputol ako sanggal! Ah!
Ngat man sa siya mo dagan, no?